Kim Chiu kagad sinagot ang mga tanong ni Ma'am Gladys Reyes. Habang naka-commercial break sa Showtime ay nagkaroon naman ng pagkakataon si Miss Gladys Reyes na makausap at matanong si Kim tungkol sa nakaraan nitong performance sa Showtime Magpasikat. Isa din sa nakumpirma ni Ma'am Gladys Reyes ay tungkol sa pagpapaharness ni Kim. Ayon kasi dito ay nabalitaan niya na ayaw ni Kim na magpa-harness. Kagad naman itong sinagot ni Kim.
Congratulations, Kim.
Thank you.
Ano masasabi mo muna nanalo?
Okay naman, manas yun.
Alam mo na yun, no?
Hindi ah, hindi ah.
<laughs> Hindi, hindi. Pero balita ko parang ayaw mo pa raw magpa-harness. Totoo ba? <laughs> Noong una?
Oo, pero hindi ako pinayagan.
Siyempre naman.
Dapat magpasikat to the highest level.
Alam mo, doon lang ako na-convince na hindi mo talaga ginagawa yun. Kasi nakita ko yung rehearsal.
<laughs> Oo.
Sigaw ka na sigaw.
Oo, hindi ko talaga kaya.
Akala ko talagang, talagang ginagawa mo yung trapis-trapis na yun.
Hindi talaga.
Ah, hindi, pero yung sumasabit, ginagawa mo na yun, di ba?
Ngayon lang. Oo, sabit-sabit. Pero yung ganong may kasama sa taas, hindi.
Hindi, pero kung nilagyan nila ng net yun, okay sa'yo. Na wala kang ano.
Okay lang. Oo, yun. Tsaka may phone.
Oo.
Kaso, masikip.
Hindi.
Hindi pwede.
Hindi, congrats. So consecutively.
Yes!
So, papangatlo ulit.
Next, sama ka na.
Papangatlo ulit. <laughs>
Pagkasama ka, sa trapeze. <laughs>
Hula hoop.
At kung nagustuhan nyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe mga ka-showbiz news!